Lakay ng Abra! December twenty-four, twenty twenty-three. Maulang tanghali sa ating lahat mga kaungaw. Oras na para lumayag. Bye-bye Malaysia na. Bye-bye Miri, Sarawak, Malaysia. Ewan ko lang, baka magpapasko tayo sa ano nito. Laot. <laughs> So ito yung channel nila. Ito yung channel ng Miri, Sarawak, Malaysia. Hindi tayo makakuha sa labas. Umuulan eh. Pre, parang kang hinabol ng tigre ah. <laughs>
Alam mo eh, mabait tayo eh.
Ha? Oh, mabait. Ay na naman! Ay na naman! Kailan ka ba naging mabait? Kanina lang? <laughs> To! Ano?
Oh!
Magpapasko tayo sa laot?
Kaya nga eh, papasko tayo sa laot. Merry Christmas sa lahat dyan.
Oy, hindi ka halatadong dilawan ha.
Shout out ko yung ano.
So yan mga kaibigan, maglalayag tayo ngayong araw ng Pasko. Mamaya kuha na natin ng video yung mga building dyan na madadaanan natin. Naulan eh. Kuha sana tayo ng... Ay, may payong pala dito. Hindi anad lang. Gawa natin ng paraan. Pre, nasaan yung payong pre? Gamitan natin ng payong para ano? Makakuha tayo ng eksena sa labas. Para sa bayan! Oo! Kahit magkasakit. <laughs> Huwag naman. Ayan, may payong na tayo. Ay! Ano to? Ay, cemetery. Chinese cemetery ba to? Ay, oo, Chinese cemetery. Oo. Mas maganda kumuha ng video sa taas. Tara, akyat tayo. Magulat si Kapitan. Bakit ano, may nakapayong sabi siguro ano. Up! Huwag ka lang matabla. Alright! Dito tayo sa taas. Sa may bridge. <laughs> Hi! Iba ka talaga lakay. Kaya si Kapitan, saka si Chiefmate. Ay sila. <laughs> Oh. <laughs> Chiefmate. Oh. Gulat si Kapitan, no? Kaway, kaway. <laughs> Si Kapitan. Ayan! Madilim siya. Sinaulan. Andun na si Toto. Andun na si Toto. <laughs> Andun na si Toto. Ah, di ba? Oh, <laughs> nakapayong, oh. Ah. <laughs> Para tagala, nakapayong. <laughs> Isang state ito ng Malaysia. Itong uh, state na to ay malapit sa Brunei. Pwedeng ano, pwedeng uh, biyahihin ng sasakyan. At saka meron din dito ano, meron din daw kalsada dito papuntang Indonesia, Kalimantan. May mga ano rin diyan, no? May mga naninirahan din diyan, no? Tabing ilog. Oh. Diba? Imperial Mall. Ito mga barko na ng ano to, offshore oil field, mga crewboat. Ano, mga express. Mga floating house. Floating house tawag nila dito yung mga ganito eh. Mga nakatira sa gilid ng ilog. Ito yung pinaka-town nila. Miri Town. So dyan, o yan no, dagat na yan no, palabas na. Palabas na tayo ng channel. So ibig sabihin yan, baba na rin tayo kasi baka maalon eh, malaglag pa tayo dito, matabla pa. Ayan, ayan, baba na tayo lakay. Baka malaglag ka dyan, yun na yung pagkalakay. <laughs> Ano na pinagagawa mo. Ayun. Sige, bye-bye!